Sa video natin ngayon guys, ituturo ko sa inyo paano maglagay ng background music sa ating mga video na katulad nito na tumatawa. Ayun, o di ba? Simple lang. At pangalawa guys, ituturo ko sa inyo paano mag-insert ng video na nasa bilog na katulad nito. So hi guys, ako pa dito sa taas at nagre-reaction video ako dyan sa baba. So, so ganito lang, simple lang. So halimbawa, nagre-reaction video ka, ito yung video. Halimbawa ako ang video at nagre-reaction video ka, nandyan sa taas nakalagay katulad nito. So hi guys! So ngayon guys, simulan natin. Tara! So una natin gawin guys is kung wala ka pang CapCut is mag-download tayo ng CapCut dito sa Play Store. So dito, so open natin. Tapos type natin dito sa search, CapCut. O yan, CapCut. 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 Yan. Tapos kung napapansin nyo, sa akin is open ang Word kasi na-install na sa cellphone ko. So kung hindi mo pa man na-install, i-install mo. Katulad dito ang Word. Then, sa akin kasi na-install ko na, so i-open ko na lang. So back tayo sa menu. Tapos kung na-install mo na, hanapin mo yung CapCut. So ito yung CapCut, i-open mo. So ito yung mukha guys ng ating CapCut. Ito yung homepage niya. So para makapag-edit ka, pindutin mo lang yung new project para dalhin ka dito sa iyong gallery sa iyong cellphone para makita mo ang mga video na gusto mong ilagay dito. So halimbawa, click natin na new project. So ito yung video sa aking cellphone, mga naka-video sa aking cellphone. So dito, halimbawa, ang ilalagay ko ay ang video na ito. So i-click mo lang. Yan. Pag nakikita mo dyan, number one, ibig sabihin na-select mo yung video para malagay ito sa iyong uh, CapCut at masimulan mo ng pag-edit, pindutin mo lang ang word na add. Itong add. So pindutin ko na. So ayun. So ito na yung sa CapCut. So first, ang gawin natin is i-play muna natin para makita ninyo na ang video na ito ay wala pang background music na nilagay ko. So play natin, pindutin natin ito. Sa video natin ngayon guys, ituturo ko sa inyo paano maglagay ng background music sa ating mga video na katulad nito na tumatawa. Ayun. So, mapapansin nyo guys, wala pang background music na nakalagay. So ngayon, lagyan natin. So laging tandaan na ito guys, itong white line, kung mag-add ka, dyan talaga magsisimula yung na-add mo na background music. So i-move, dito pala pwede ito mamove. Ilagay mo lang ang kamay mo dito, left, right, left, right. So i-timing natin kung saan ako nagsabi na dito, lagyan natin ng music. So play ulit natin.
Sa ating mga video na katulad nito na tumatawa. So dyan, na-post ko. So ibig sabihin, pag maglagay ako ng uh, music background, dito yan magsisimula. So ang, pindot, ang gawin natin guys, pindutin natin yung audio. Tapos sa audio, pindutin natin yung sounds. Tapos kung mapapansin nyo guys, ito ang lumabas, may nakalagay ng mga free, free, free. Ang lahat ng ito ay free na mga music. So pwede din natin ilagay sa video. Kaso, hindi ko to gagamitin. Or wag nyo to gamitin kasi ang mga vid-, ang mga background music na ito ay libre lamang kung gamitin mo sa CapCut. Kaya alam naman natin na yung TikTok at CapCut ay isa. So kung ang mga music na ito ilagay mo sa iyong video, i-upload mo sa TikTok, walang copyright doon. Walang problema kasi free to eh. Nakadesign to na free sa kanila. Ang video kasi na gagawin ko guys ay i-upload ko sa YouTube at sa uh, Facebook. So, posible na kung gagamitin ko ang mga music na ito, maaaring makopyright ang aking mga video kasi hindi naman sila magkapareha ng kumpanya, ang CapCut, saka Facebook at saka YouTube. So, iwasan natin yan. Ang pindutin natin ito. Ibig sabihin nito guys, ito yung mga music na na-download ko na nandito sa cellphone ko. So, pindutin natin to. Next, pindutin lang natin yung device. Ibig sabihin ng device, yung cellphone ko. At kung mapapansin nyo guys, ito yung mga uh, music na dinownload ko na walang copyright at pwede ko gamitin sa aking video. So, halimbawa ito, itong nauna, itry ko pag-play kung ito ba yung i-add ko na music. Tingnan natin. Pindutin lang natin dito banda. So, ayun, ito pala guys. So, ang gawin natin, kung gusto mo ito i-add sa CapCut, pindutin mo lang yung plus sign. So, pindutin ko na. So, ayun, nakita mo, na-add na sa baba. So, try natin pag-play kung timing ba. Ay, ang gawin muna natin guys, bago natin i-play, is lakasan natin yung volume niya. Pindutin mo lang to bali ha. Pindutin mo lang to. Pag pinindot mo kasi, ma-highlight yan. Ibig sabihin na ma-highlight, may lalabas na white, white, naka-white siya, na-highlight siya. Ibig sabihin, pwede mo na siya ma-edit. Pagka pindot mo dyan, nag-highlight na, na-highlight na. Pindutin mo yung volume. Tapos isagad mo lang para talaga malakas yung volume. Diba? Tapos, i-check mo lang. Ibig sabihin, na-save na. Check natin. Yun. So, ulitin natin pag-play. Ating mga video na katulad nito na tumatawa.
So, i-move lang natin guys. Ang gawin mo lang para ma-move kasi medyo nahuli sa bibig ko. Long press mo lang to. Ito, ito. Long press mo lang to. Tapos, i-move mo pa kaliwa konti. So, mga ganun. Try natin ulit pag-play.
Video na katulad nito na tumatawa. Ayun, o, di ba?
So, okay na guys. Timing na. Ang gawin natin, medyo mahaba kasi yung music. So, putulin natin hanggang dito. Dito sa white light, sa white line. Yan ang white line. Putulin natin yan. So, i-play natin ulit.
Ayun, o, di ba?
So, yan. Para ma-edit yan, sabi ko para maputol yan, pindutin lang to. Na-highlight na at pindutin ang split. Ibig sabihin ng split, hatiin. So, mahati yung, yung background uh, music sa dalawang beses. Mahati siya dito. So, pindutin ko ang split. Pindutin ko ang split. Yun, napansin nyo guys, nahati na, may yan, oh, nahati na. So, ito na part, ito na, so ito na part guys, itong pangalawa, hindi ko na to kailangan. Pindutin natin yan at i-delete natin. Yan, napindot ko na, di ba? Na, na, na-highlight na, pindutin mo lang yung delete. Ciao, di ba? Nawala na, ito na lang natira. Ito na lang natira. So, play ulit natin.
Video na katulad nito na tumatawa. Ayun, o, di ba?
So, napapansin nyo guys na napakadali lang. So, ganun lang. So, i-play ulit natin.
Sa video natin ngayon guys, ituturo ko sa inyo paano maglagay ng background music sa ating mga video na katulad nito na tumatawa. Ayun.
So, napapansin nyo guys, napakadali lang mag-add ng background music sa ating mga video. So, ganun lang. Proceed tayo sa isa pa nating uh, tutorial. So, ayun guys, ituturo ko sa inyo paano mag-insert ng video sa ating video. Or halimbawa, yung video na, di ba, mag-reaction video ka, doon ka ilalagay sa taas yung bilog. So, yun ang ituturo ko, yung ikaw ang magsasalita sa taas, tapos yung sa baba, ang video na kung saan mag-reaction video ka. So, as usual, open natin ang CapCut. Tapos guys, ganun pa rin, click natin new project para dalhin tayo sa ating gallery. At ito guys, ito yung video na ilalagay ko. Halimbawa, ito yung video. Ito, ito. Tingnan mo yung number one, may number one, yan. Ito yung video na ilalagay ko talaga. Tapos halimbawa, ito ako magre-reaction video, itong number two. So, unahin muna natin yung number one. Cancel natin yung number two. Tapos, para malagay sa CapCut, para ma-edit, click natin yung add. So, ito na yun guys. So, i-forward muna natin. Ipakita natin na ito yung simula talaga ng video na kung saan wala pang naka-insert na video na bilog dyan sa taas. So, i-play natin. Click natin to para mag-play.
Sa inyo paano mag-insert ng video na nasa bilog na katulad nito. So halimbawa,
So, nakita nyo guys na wala pang video na bilog dyan sa taas. So, paano ba maglagay? Ganito lang. Simple lang.
Unang-una, i-timing natin kung saan yung words na sabi ko dito para timing talaga. So, play ulit natin.
Insert ng video na nasa bilog na katulad nito.
So, dyan, tandaan na dito sa puting linya, nag-stop ko. Pag mag-add tayo ng video or mag-insert, dyan talaga yan magsisimula. So, ang gawin natin guys, una, click natin overlay. Tandaan na overlay. Tapos, add overlay. Yon. Tapos, ito yung video guys na sabi ko na, halimbawa, ikaw yung nagsasalita kasi nagre-reaction video ka. So, click lang natin to. Tapos, para ma-add, click natin yung add. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Tandaan guys na pag ilagay mo dalawang kamay mo dito, pwede mo ito ma-zoom in, zoom out. Pwede paliitin, pwede palakihin. So, ang ibig sabihin kasi ng overlay guys is ipatong. So, lagay natin dito, i-move natin sa taas. Yan. So, i-timing lang natin muna. I-play natin.
Nasa bilog na katulad nito. So, halimbawa,
So hi guys.
So, yun. Nagsasalita na guys yung sa taas. So, ang gawin muna natin guys, i-click natin tong video sa baba. Yan, naka-highlight na. Naka-highlight ng puti. Tapos, hanapin natin yung mask dito sa baba. Oh. Dito, dito. I-ano mo lang, i-swipe mo lang ng left. Hanapin mo yung word na mask. Ito, ito, ito. So, click natin yung mask. Tapos, marami yan guys. Oh. Merong horizontal, mirror, circle. Circle lang ituturo ko sa inyo. So, pindutin natin yung circle. Yun, nakapindot na, di ba? Pagkapindot, i-adjust natin to. Lagay mo lang dalawa mong kamay. So, halimbawa, ganyan. Yan, okay na yan sa akin. Tapos, i-check natin, ibig sabihin, nakasave na siya. Save. Yun. Di ba? Tapos, i-move natin dito. Pindutin ulit natin yung video. Ito, ito. Para ma-edit na, naka-highlight. So, i-move natin ng konti dito sa taas. Ganun lang. So, i-play natin guys. Tingnan natin.
na katulad nito. So, halimbawa, nagre-reaction video ka.
So hi guys. Ako pala dito sa taas.
So, mapapansin nyo guys, andun na yung sa taas yung video na na-insert natin. So, ang gawin natin, halimbawa, gusto mo tanggalin yung uh, volume, volume ng nitong video na to, kasi nagsasalita, ito lang ang gusto mong mapakinggan. So, ang gawin natin dito, i-timing mo lang sa baba, yan, pindutin mo tong video, at i-split natin yung sa taas. Yan. Di ba? Na, napindot na, na-highlight. Pindutin natin yung split, ibig sabihin, hatiin. So, yun, nahati na. Nakita nyo dito. Nahati. Tapos dito rin, hatiin din natin. So, pindutin mo lang itong sa taas, tapos split. So, yun, nahati na, di ba? Tapos ito na part, pindutin natin yan, naka-highlight na puti. Uh, tanggalin natin yung volume. Uh, or hinaan, pwede mo rin hinaan. Sa akin, tanggalin ko talaga yung volume niya. So, i-play ulit natin.
So hi guys.
na nasa bilog na katulad nito. So hi guys, ako pala dito sa taas at nagre-reaction video.
So yan, di ba? Nakikita nyo guys. So ganun lang. Halimbawa itong sa baba, ito, ito yung video, tapos magre-reaction video ka sa taas. So ganito lang kasimple. So ganun lang guys. Sana may, naku, may natutunan kayo at may naintindihan. So wag lang kalimutan na pag matapos ng video, tanggalin natin yung pinakalas ito. CapCut, i-click mo lang tapos pindutin yung delete. Tapos i-save mo na. Pag i-save mo, huwag kalimutan ito na pindutin. I ten eighty p mo, tapos i thirty mo yung frame rate, tapos i-export mo. Ibig sabihin export, i-save. I-save mo or para malagay sa iyong uh, cellphone, para pwede mo na i-upload sa Facebook, TikTok, or uh, YouTube. So save to device. Ibig sabihin, masave na yan sa iyong uh, cellphone. So ganun lang. Ganun lang kasimple. So guys, yun lang. Kung may natutunan kayo at gusto niyo na magganitong content, follow me for more. Thank you!